Di ba? Eh, isipin mo, di ba? Itong ating mga kapulisan, itong ating mga kapulisan, ha? Hindi nagkakaiba ito eh. Sa mga ordinaryong mga kriminal, hindi nagkakaiba ito. Bakit? Ang pagkakaiba lang nito eh, ang mga kapulisan natin naka-uniforme. Di ba? Pero ang mga kriminal, hindi eh. Eh, ilang pagkakaiba nito mga pulis na to, naka-uniforme. Di ba? Para mga kriminal na rin ito eh. Hindi nagkakalayo ito sa mga ordinaryong kriminal, itong ating mga kapulisan. Ang pagkakaiba lang, itong ating mga kapulisan naka-uniforme, pero kriminal. Alang eh, di ba? Eh, isipin mo yan. Di ba? Ginagawa nilang negosyo. Ha? Ang pagkapulis nila eh. Ginagawa nilang negosyo ang mga krimen. Ginagawa nilang negosyo. Yung ano nila eh, yung pagkapulis nila, ginagawa nilang negosyo. Ginagamit nila yung pagkapulis nila sa mga krimen, sa mga sindikato. Ginagawa na nilang negosyo yung pagkapulis nila eh. Alang iya, di ba? Kaya ito, kaya itong ating mga kapulisan parang kriminal na rin ito eh. Ha? Hindi nalalayo ito sa mga ordinaryong mga kriminal eh. Itong ating mga kapulisan, hindi nalalayo. Sabi ko nga, pagkakaiba lang, sila, yung mga kapulisan natin, naka-uniforme. Pero yung mga kriminal, nakasibilyan. Di ba? Ilang ang pagkakaiba eh. Pero hindi nalalayo eh. Ha? Hindi nalalayo sa mga ordinaryong kriminal eh. Itong ating mga kapulisan eh. Oh, puro sangkot eh. Sindikato na eh. Ha? Ay wala na mga kapartner, wala na. Talagang hindi na natin matatanaw eh. Wala eh. Walang ka ano eh. Walang kapuri-puri itong ating mga kapulisan. Hindi mo na matatanaw eh ng magandang pagpuri itong ating mga kapulisan, mga kapartner. Kaya
Itong mga tao nito ay dapat ay masibak agad sa serbisyo dahil po ito ay salungat po sa ating hinuhubog ng empleyado na bilang isang pulis.
Nagsasagawa na ng pre-charge investigation ang PNP Internal Affairs Service laban sa mga pulis na pwersahang pumasok at nagnakaw pa sa bahay ng retired professor sa Imus, Cavite para magsagawa umano ng drug raid.
Kitang-kita sa CCTV footage ang pagransak ng mga pulis na nakasibilyan sa pinto ng bahay ng dating propesora sa Alapan bandang alas 2 ng hapon noong August 2. Ayon kay PNP Internal Affairs Service Inspector General Attorney Alfegar Triambulo, alas 8 ng gabi, gumawa pa ng senaryo ng buy-bust operation ng mga pulis malapit sa barangay.
Ang biktima ay nilagay doon sa compound lang din ng barangay hall na sirado sa isang kubo. At doon na po sila gumawa ng senaryo ng alas 8 ng gabi na ito ay bumili daw sila ng shabu sa matanda nito na worth 500 pesos. Nung nahuli na nila, ayon sa informer ay may nakakuha pa sila sa kanilang pag-search na 5 sasi.
Bunsod ng insidente, lumapit sa IAS ang anak nito upang magsampa ng formal na reklamo.
Pinalabas na may buy-bust, sa katotohanan ang ginagawa nila is robbery. To give color ng kanilang mga nilabag na karapatan, mga krimen, ito po ay sila ay gumawa ng senaryo to justify nung pag custody ng isang inosenteng biktima.
Bukod sa mga nag-operate na pulis, kasama na rin sa iniimbestigahan ng Internal Affairs Service ang Chief of Police ng Imus, Cavite at ang deputy nito. Mahaharap ang mga ito sa kasong grave misconduct, serious neglect of duty in the conduct of police operation, verbal abuse, conduct unbecoming of a police officer at dishonesty.
Ito po ay alam po ng hepe, no? Kasi ang alam niya, alas 2 po yun, dinampot po yung ang biktima, yun ang operation, pero ang lumabas sa kanilang official report ay alas 8 ng gabi. So doon pa kumukuha ng coordination. So ibig sabihin, pati yung pangunguha ng ano ay hindi lang to simpleng kapabayaan na bilang hepe, kundi ito po ay talagang conspiracy ito. Lalo na na ang namumuno sa lakad nito ay kanyang deputy.
Binigyan lamang ng IAS ang 12 pulis ng 5 araw upang magsumite ng kanilang counter affidavit.
Pag-submit ng within 5 days ng kanilang counter affidavit, Iyan po ay resolbahin ang kaso ng 2 araw kung may probable cause o wala ayon sa ebidensyang nakalap at sa kanilang mga sagot ng mga responding police officer.
Okey.
Tapos iakyat na po ang kaso for summary hearing.
Okey.
So thereafter, after 20 days, ang IAS ay maglabas ng recommendation at ito ay submit sa kay Chief PNP through the PRM para po desisyonan ang kasong ito.
Sakaling mapatunayan na nagmalabis ang mga ito sa tungkulin, sinabi ni Attorney Triambulo na tiyak na matatanggal ang mga ito sa serbisyo at hindi na makakakuha ng mga benepisyo.
Galing ito ha, galing kay Alan Santos ha, walang training ang ating mga kapulisan. Wala nang training eh, kapos sa kaalaman. Ha? Biruin mo, babarilin mo yung isang tao na hindi mo naman pala alam kung sino yung binabaril mo. 'Di ba? Babarilin mo yung isang tao na walang kalaban-laban. Hindi mo alam kung sino yung babarilin mo. Ba't mo binaril kung hindi mo naman pala alam kung sino yung babarilin mo? Talagang dito makikita mo napaka Mariosep ah. Alan Santos, bugok ang gobyerno, bugok pati kapulisan natin eh. Talagang ano na eh. Wala na eh. Oh, hi, ano to? Jaime Santillan na mabuhay ang oportunista si Arnel Ignacio, magiting na sinasamantala ang OFW. Ito naman si Arnel. Itong ano lang nito, ang papel lang nito, pumapil ng pumapil eh. Pag may namamatay, yan ang trabaho ni Arnel Ignacio eh, pumapil eh. Pumapil ng pumapil eh. 'Di ba? Pag may namamatay o kaya may umuuwing mga OFW na bangkay na, yan, papapil dyan si Arnel Ignacio. Ganyan ang trabaho niyan eh, pumapil ng pumapil eh. Ha? Pero yung trabaho nila hindi nila ginagampanan eh. Ha? Naghihintay na lang ito ng ano eh. Si Arnel Ignacio, naghihintay na lang ito eh. Halimbawa, may mamamatay na OFW, yun na lang ang hinihintay na itong mga to eh. Si Arnel para ano, para maging ano eh, gagamitin niyang ano yung publicity para kunwari maging bida siya. Para kunwari, palalabasin, nagmamalasakit siya sa tao. Pero sa totoo, hindi nila ginagampanan yung tungkulin nila. Bilang OWE. Oh, eh kaya nga nangyari yung mga ano yan eh, mga namamatay dyan sa OFW dahil sa kakagagawan nila eh. Oh, di ba? Dahil hindi nila ginagampanan yung tungkulin nila eh. Tapos ito, papapil ito si Arnel Ignacio.
Ah, talagang dito si Arnel Ignacio talagang mahilig lang ito pumapil eh. Yan ang trabaho niyan eh. Sa OWE, di ba? Pumapil ng pumapil eh. Oh, pag may uuwi maghihintay lang ito eh. Na may ano eh, maghihintay lang ito na may mamamatay na OFW, aabangan niya sa airport. Yan ang trabaho niyan eh, si Arnel Ignacio. Alang iya ka, oh. Biro mo patay, namatayan ka na, biro mo namatayan ka na, gagamitin ka pa sa panloloko eh. Ito si Arnel Ignacio. Ha? Galing kay ano to, Erlinda Meta, mga walang puso na ang mga pulis nakapang gigigil eh. Talagang wala na mga puso itong mga hayop na to eh. Karamihan mga pulis ngayon, puro hambog. Karamihan mga pulis ngayon, puro mayayabang. Di ba? Yan ang mga kapulisan ngayon eh. Ah, napapansin ko lahat ng yan ang mga produkto ni Duterte noon eh. Ah, yan ang mga produkto ni Duterte. Ah, oh, Ricky Beltran na kailangan mabulok sa bilangguan ng mga pulis na yan eh. Dapat nga mabulok eh. Diba? Hanggang sa ano na sila dyan eh. Hanggang sa mamatay na sila dyan eh. Oh, itong mga hayop na kapulisan natin. Alang iya kayo. Talagang wala na kayo. Imbis na purihin kayo. Ah? Imbis na purihin kayo, wala na. Nakakawalang gana na kayong purihin. Oh, 'di ba? Mga bagitong pulis basta-basta na lamang bumabaril. Eh, yun na. Ayun na nga, kulang. Mga bagitong pulis ito eh, kulang sa training ito. Kulang sa kaalaman. Ha? Hindi sapat yung kaalaman nila eh. 'Di ba? Hindi sapat eh. Biruin mo. Eh kami nga tinitraining kami, ako security guard ako ha, tinitraining kami. Ah, ang sabi sa amin noon, tinitraining kami, bawal mong barilin. Kahit actual mo siyang nakita mo nagnanakaw. Actual mo siyang actual na nakita mo nagnanakaw, bawal mo siyang barilin. Huhulihin mo siya. Depende na lang talaga, pwede mo lang siya barilin pag nanlaban. Yun lang yun. Pero hindi mo siya pwedeng barilin, huhulihin mo siya. Kahit nagtatatakbo siya, huhulihin mo siya. Hindi mo siya pwedeng barilin. Oh. 'Di ba? Yun ang ano diyan, yan ang rules diyan. Huhulihin mo. Eh, ito mga hayop na to eh. Hindi naman lumaban yung tao. Ha? Hindi naman lumaban yung tao, hindi naman nang baril yung tao. Oh. Abay, binaril nito mga hayop na kapulisan natin. Talaga mga engot eh. <laughs> Ha? Talagang dito, lahat ng kaengotan nandirito na eh. Ha? Lahat ng kahayupan eh. Oh. Galing kay Dep ha.
Galing kay Dab. Ang galing umarte ni Arnel Ignacio, parang totoo nagmamalasakit sa OFW. Yun na nga eh. Magaling umarte ito si Arnel Ignacio. Ah, mahilig lang ito umarte, pumapil eh. Lalo na pag may namamatay nga mga OFW, yan, nangyari yan, di ba? Umuwi. O, umepal na naman. Umiepal eh, ginagamit niya eh para makapag-publicity siya eh. Para kunwari, nagmamalasakit siya sa OFW. Pero hindi naman. Ha, bagkus, ninanakawan pa nila yung mga OFW. Winawalang hiya pa nila yung mga OFW. Tapos pag may namatayan, ayun, eepal. Para kunwari, nagmamalasakit sila. Ganyan yan eh, gagamitin yung ano eh. Ginagamit nila yung OFW sa kahayupan nila eh. Ha? Mga walang hiya kayo. Tapos kayo pa magiging bida. Ito sila Arnel. Talagang dito makakapal mga mukha na itong mga hayop na to. Yan si Arnel Ignacio, itong animal na to. Biruin mo, namatayan ka na, gagamitin mo pa. Ha? Walang hiya kayo. Ha? Galing kay Noles, ano Noles Piñol, ha? Itulpo nyo na para makakuha kayo ng hustisya. Oh. Marites kapitbahay, dapat sugpuin ng mga anay na kapulisan. Eh, wala eh. Eh, sindikato na eh. Paano masusugpo yung mga anay dyan eh? Yung mismo mga opisyal eh. Involved din sa mga droga. Mismo mga opisyal, involved din sa mga krimen. Yung mismo mga opisyal ng kapulisan, involved din sa mga kidnapping. Involved sa mga droga. Eh, paano mo, di ba? Paano mo lilinisin yung mga anay na yan kung mismo mga opisyal involved sa mga droga, involved sa kidnapping, involved sa pang-hold up, involved sa mga krimen, involved sa mga sindikato? O eh paano mo susugpuin ang mga walang hiyang anay dyan sa kapulisan? Kung yung mismo mga kung mismo yung mga opisyal, yung mismo mga anay, di ba? Oo. Oh. Rolin Pimentel, iyon nakasalamin pa pabida. Eh, yun na nga. Eh, nakasalamin pa siya Arnel Ignacio, pakyut pa eh. Di ba? Pakyut pa eh. Nakasalamin pa ang damuho eh. Talagang dito makikita mo, puro pagpapanggap ito si Arnel Ignacio eh. Ha? Di ba? Duterte ito eh. Di ba? Duterte ning ito eh. Oh, di ba? Sinuportahan nila si Duterte. Oh. Kaya nandyan pa rin eh. Ha? Nandyan pa rin ang ano eh, pagpatay eh.
Oh, nandiyan pa rin yung anino ni Duterte. 'Di ba? Sa pagpatay eh. Oh, hanggang ngayon, patuloy pa rin yan. Dahil pagpapatuloy lang ni Bongbong Marcos. Oh, ganyan yan eh. Kaya dito wala na, wala ka na matatanaw pang ano eh, pag-asa eh. Ah, pare-pares ka. Sabi ko nga pare-pares tayo hindi makakatsak dito. Kaya ala na mga kapartner. Oh, galing kay Alan Santos ang kapulisan wala nang ginawang matino. Eh wala nang ginawang matino eh. Oh, may ginawa pa bang matino ito? Kaya minsan umay ng purihin ito mga kapulisan natin eh. 'Di ba? O Alan Santos, wala na nga maaasahan ng taong bayan sa mga kapulisan, puro inutil. Ayan na, ayan, binabasa ko lang Alan Santos ha, wala nang maaasahan ng taong bayan sa mga kapulisan, puro inutil. O yan ha. Ricky Beltran na makulong habang buhay ang mga kapulisan. Ayun na nga. Eh, Kim Alan ha, ang mga kapulisan natin dito kulang sa training. O, ito Mike Sadang dapat sa mga kapulisan niyan, isilya elektrika. O, dapat nga ito, silya elektrika itong mga ito, lethal injection eh. Ha? Kaya galing kay Dab, mga kapulisan dapat i-firing squad. <laughs> O, di ba? Mga i-firing squad ito mga hayop na to eh. Kaya dito, wala na eh. Wala ka na matatanaw pang pag-asa eh. Puro inutil eh. Ha? O, may maaasahan pa ba ang taong bayan? May ha? Kumbaga sa ano, kumbaga sa ano, ligtas pa ba ang publiko sa mga kapulisan natin? Ligtas pa ba? Oh. 'Di ba? Wala na eh. Dahil sila mismo ang gumagawa ng kriminalidad dito sa bansa natin eh. Sila mismo ang gumagawa ng mga krimen. Oh, sila mismo ang sindikato, sila mismo ang involved sa mga droga itong ating mga kapulisan. Kaya wala ka na eh. Hindi na ligtas ang publiko. Ha? Sa ating mga kapulisan, wala na. Kaya muli mga kapartner, hanggang dito na lang po at maraming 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 salamat at God bless po sa atin lahat.